Hi guys! Magandang Sunday na tanghali here na Bulacan. Tanghali na guys, pero tea naman to guys, hindi naman to coffee. <laughs> Akala nyo coffee, hindi. Tea ako sa umaga, yung coffee ko ay hapon. Ah. Hmm. Sarap, hindi na siya maano, hindi na siya ma, hindi na siya ma, ang tawag nito, hindi na siya <laughs> mainit. Ayan guys, wala lang guys. At um, wala lang pa akong ginawa. As usual, pag ako ay dito sa bahay, wala pa akong ginagawa, edi kumain, mahiga, manood ng T V. Kumusta na po tayo guys? At uh, wala, flex ko lang. <laughs> Flex ko lang ang napakaagang gift na binigay sa akin ng pamangkin ko. Thanks, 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 thanks sa pamangkin kong mataba. Love you, kuya. Thank you, thank you sa gift mo in advance. Sa layo pa po ng birthday ko, pero may gift na po ako natanggap. Charan! Ayan po. Binigyan niya ako ng pabango. Ayan. And the other one, ayan po. Dalawang pabango yung binigay niya sa akin. Ayan. Thank you, kuya, sa gift mo. Malayo pa naman yung birthday ko, guys. Um, sa June eleven pa. <laughs> Pero binigyan ako ng gift ng aking matabang pamangkin. Ganun talaga pag may mga work na. Kasi dati naman pag, ay hindi, kahit naman wala sila work dati, basta may mga okasyon talaga binibigyan po nila ako ng gift. Ako, kagi, ako kasi guys, mababaw lang po yung kaligayahan ko. Yung may gift man o wala, okay lang po ako. Pero kung bibigyan ako ng gift siguro, um, either pabango lang or something na magagamit ko. Pero hindi naman, no pressure naman yung guys kung wala. Okay lang. Pero mas ano kasi yung pabango guys. Mas sila kasi pag nag-ano sila sa akin pag ganyan birthday ko, nag, malayo pa yung nagtatanong sila na ano ba gusto mo mami? Kasi pag yung bibilhan naman ka tas hindi mo naman gusto. Kaya ako sinasabi ko <laughs> na po yung gusto ko. Yes, mahilig pa ako sa pabango pero madali naman akong magsawa sa pabango. Tsaka kapag nagsawa na ako, wala, pamimigay ko na lang din naman. Pero yes, pabango talaga ang hilig ko, collection ko po yun guys. So, okay, yun, nangungulek lang ako ng pabango. Yun guys, at uh, wala lang, flex ko lang po ito. At uh, mag-ingat po tayo palagi dyan. At nawa yung kapatid ko ay magaling na po siya. Basta pray lang po tayo na malagpasan ng kapatid ko yung kanyang mga pagsubok sa buhay niya. At uh, mega shout out lang dyan sa Mesicula family, Testigo family, Arao family. At um, ayun na, sa lahat-lahat ng mga friend ko, mega shout out sa inyo. Thank you guys!